So yan po mga kaberos, uh, lilipat po tayo sa ano sa lugar ng Al Zita. So itong Al Zita, malagpasan to pagpupunta tayo dun sa Snow Mountain, yung sa Jabal Al Lawz. So bumaba kami, lumipat kami dito papuntang Al Zita kasi doon sa pinunta namin sa yung ano nga, yung sa dulo na may snow talaga daw. Ah, wala, malamig lang doon, tapos may kakaunting ano, parang hailstorm lang yata yun. So ngayon, punta kami, punta kami dito, lipat kami, baka meron din doon sa taas kasi may mga uh, Saudi rin dito na umakyat ngayon, na mga, may mga sasakyan. So baka mag-snow, baka bukas pa ng gabi o bukas ng araw. Kasi kahapon pa lang nag-umpisa na umulan, tapos ay konti-unti ng ano, ulan ng patak ng yelo. So baka bukas meron na talaga. Uh, ngayon, uh, Biyernes ngayon, baka Sabado or Linggo o Sabado ng gabi, baka meron na, baka kapal na doon yung bundok. Kakapal ng ano, yelo.
Meron talaga dito siguro.
So dito, paakyat na kami ng ano, no? Paakyat na kami ng Al Zita. So ayan guys, aakyat muna tayo.
Aba.
So ayan po mga kaberos, paakyat na po tayo sa Al Zita. Try natin dito kung may yelo tayo maabutan o ano, yung ano nga, snow. So try lang natin, ikot-ikot tayo dito sa taas. So may kasama kaming ano, no, uh, mga Pilipino rin na uh, nagpasama rin. Uh, may mga guide sila, yung si John Ayat tsaka si Paul. Yun po ang ano, uh, guide ng mga tao dito, mga biblical area, mga tourist spot dito sa Tabuk. Kaya kung sino may gusto dyan, contact lang kayo kay Paul at saka John Ayat. Yan po mga guide natin na Filipino na taga Tabuk.
So yan mga kaberos, nandito na tayo, no. Ah, bumaba na kami ng sasakyan at naglakad-lakad na lang dito sa baba. Kasi walang snow, ano, wala kaming snow na <laughs> naabutan. So ayan po yung mga kasama ko, ano yan. So pala sila, picture picture. Kasi maganda naman yung ano, maganda yung view dito. Yan po yung mga palibot dito mga kaberos, mga rock formation lang po. Tsaka may mga ano, mga lumang mga bahay na yung ano pa, uh, ancient house nila, no, mga putik pa yata, yung mga bato na ano, bahay. Yung mga kasama ko, ano, kumuha na sila ng mga video. Yan nga. At saka yun yung mga palibot natin, eh, kukuha natin ng mga ano, uh, video, no. Yan ang mga footage, ano. Maganda rin dito. Ah, yun nga yung pupuntahan dito, mga rock formation lang. Ah. So walang ano, walang snow dito sa Al Zita ngayon.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can, just tell me that I can, just tell me that I can, just tell me that I can.